Walong alcoholic drink na maaring lihim na panatilihing malusog. Uminom ng katamtaman lang. Ayon sa preconceived na paniwala, ang pag-inom ng alak ay nakakapinsala sa katawan. Ito ay bahagyang totoo. Ang pag-inom ng alak ay nakakapinsala sa katawan, ngunit sa malaking sukat lamang. Sa katunayan, sa kabila ng popular na paniniwala, ang pag-inom ng alak ay mabuti rin sa kalusugan. Narito ang walong alak na lihim na nagpapanatiling malusog sa iyo. Isa. Beer, ang pinakakaraniwang inuming may alkohol. Ang beer ay puno ng mga antioxidant na tinatawag na phenols. Pinoprotektahan ka nito laban sa pagdurusa mula sa mga sakit sa puso. Pinabababa rin ng beer ang panganib na magkaroon ng mataas na presyon ng dugo at nakakatulong na mapanatili ito. Dalawa. Red wine. Bukod sa pagiging klase na inumin at pagkakaroon ng parehong benepisyo ng beer, ang karagdagang brownie point ng red wine ay nakakatulong ito sa pagtaas ng lifespan sa pamamagitan ng pagbuo ng longevity genes. Pinapataas din nito ang good cholesterol at binabawasan ang bad cholesterol sa katawan. Tatlo. Ethanol. Binabawasan ng ethanol ang panganib ng pagkasira sa mga neuron ng utak. Ang anumang pinsala sa mga neuron ay maaaring humantong sa Alzheimer's o demensya. Kaya ang ethanol ay nakakatulong upang maiwasan ang anumang pinsala sa mga selula ng utak. Apat. Vodka. Nakakatulong ang vodka sa pagtanggal ng mabahong hininga dahil pinapatay ng mataas na nilalaman ng alkohol ang lahat ng bakterya na naroroon sa masamang amoy. Nakakatulong din itong mabawasan ang stress at disimpektahin ang sugat. Pinapabuti nito ang kalusugan ng balat at pinasisigla ang paglago ng buhok. Ang sakit ng ngipin ay isa pang issue kung saan ang vodka ay maaaring gumawa ng mga kababalaghan. Lima. Whiskey. Nakakatulong ang whiskey na mapawi ang pananakit ng lalamunan kapag binumumog ito sa pinaghalong maligamgam na tubig. Pinasisigla nito ang pagbaba ng timbang. Nakakatulong din ang whiskey sa pag-iwas sa demensya. Iba pang benepisyo ng inumin na ito na ito ay pumipigil sa diabetes at cancer. Nakakatulong din itong panatilihing malusog ang puso, pinatataas ang antas ng good cholesterol at tinatapos ang mga pamumuo ng dugo. Ang whiskey ay pinaniniwalaan na isa sa mga pinakamalusog na inumin sa mga inuming may alkohol. Anim. Tonic. Ang kombinasyon ng gin at tonic ay lubhang kapaki-pakinabang habang ginagamot ang malarial infection dahil naglalaman ito ng quinine, na ginagamit para sa paggamot ng malaria.
Pito. Brandy. Ang brandy ay isang inuming may alkohol na puno ng malusog na antioxidant. Mayroon itong mga katangian ng anti-aging, sa makatuwid ay napakabuti para sa balat. Binabawasan din ng brandy ang antas ng masamang cholesterol sa katawan. Nakakatulong din ito sa paggamot ng kanser sa pantog at ovarian, gayon din sa pananakit ng lalamunan at ubo. Walo. Rum. Pinapataas ng rum ang haba ng buhay. Ito ay lubhang kapaki-pakinabang para sa puso. Ito rin ay gumaganap bilang pampanipis ng dugo at tumutulong sa pagtaas ng antas ng magandang cholesterol. Ang pagkakaroon ng magandang inumin na ito paminsan-minsan ay nagbabantay din sa iyo laban sa osteoporosis at karaniwang sipon. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.